Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates kasi hindi po ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko po talaga makukuha lahat ng water sign sa mundo, yung energy ninyo. Napakarami po nun. So, general reading. Kung gusto mo magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Tapos, yeah, kung gusto po ninyo, pwede naman po kayo magpa-personal reading sa akin. Astrological reading po yung available. Uh, mag-inquire na lang po kayo, message nyo po ako sa virgo philippines at gmail dot com. Tapos, mag-wait na lang po kayo ng reply doon kasi medyo busy po ako tsaka marami pong nagme-message. And pagtapos na po yung mga naka-line up na ano, na i-reading, tsaka po ako magre-reply. So, if you're willing to wait, mag-message na lang po kayo sa akin. So, maraming salamat po. Start na po natin ang reading. This is for water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Let's start. Okay, sorry about that. Um, kinailangan ko lang i-pause yung uh, video. Anyway, uh, balikan natin yung reading ng water sign. Main energy, main energy ni water sign. What do we have here for water sign? Sana guys, mag-comment kayo ha. Kasi yung comment niyo sobrang na-appreciate ko yan. Natutuwa ako, naaaliw ako, tsaka ano po, nagaganahan ako mag-reading kapag may nakikita akong comment. Ayan. Tapos yung ano, yung inyong subscription, ma malaking bagay sa akin yun. Nag-grow ang ating channel. Okay. Death card is here. Yung iba sa inyo, you're having a rebirth, no? Um, well, yung placement ng planet kasi natin ngayon, talagang might be there's something in the past or maybe regarding sa mga pangyayari sa buhay mo ngayon, sa situation mo, na parang gumigising sa'yo ngayon na parang may mga bagay na uh, maybe regarding your purpose, no? Pwedeng nare-realize mo ano ba yung purpose mo, ano ba yung dapat mong gawin. Maybe at, uh, you're feeling a lot of sadness right now, medyo naapektuhan ka ng iyong emosyon. Alam mo, especially na Mars is in Cancer during this time. So, yung iba sa inyo, may mga action ka na iisipan gawain. Um, And or ginawa mo na dahil medyo naapektuhan ang iyong emosyon. Okay, so be careful, be careful kasi actually dahil si Mars is nasa Cancer, si planetang Mars, actually planetang Mars is like a warrior, no? Um, napakatapang. So yung energy mo ng pagiging matapang, palaban, ganyan, pwedeng depende sa kung ano yung emosyon mo. Okay, so you would like notice, no? Pag galit ka, pwedeng mag-explode ka talaga, ilabas mo yung galit mo. Or pag nalulungkot ka kasi nakita mo na parang si budget nyo hindi kumakasya, si pera nyo kahit anong gawain mo hindi nakakaipon. So yung iba sa inyo tendency mag-, magkaroon ng, um, ng action na may kinalaman sa work, paghahanap ng ibang trabaho or paghahanap mismo ng trabaho, you know, nand-, nandun yung eagerness na gawain ito. But yung iba sa inyo, you, you, you do have your the judgment. So, nagkakaroon ka ng pagkagising. Yung iba naman, maybe regarding sa relationship. So, high chance sa pag-aaway, pag-iisip ng hindi maganda regarding sa karelasyon mo. There's action here na parang, um, parang wala akong pakialam, I will do this, <laughs> ganyan. Kasi nasasaktan ako, ganyan. And pretty much some of you, pwedeng nakakaramdam talaga ng lungkot or sakit during this time. So, kaya nandito yung feeling na parang may mga gusto kang gawain, aksyonan, i-end, or baguhin dahil nagkakaroon ka ng pagkagising ngayon sa kung anumang aspeto ng buhay mo. Okay? So, sino ba tong person na nakakonect mo pagdating sa love? Sino tong per- this is love reading, guys. Kung gusto mo nakakoncentrate sa career, et cetera, um, check mo na lang yung ibang video nakalagay, naka-indicate yun sa title. But, yeah. Anyway, if you're interested sa astrology, meron akong astrological reading. I mean, maggagawa ako ng mga astrological reading dito sa Unicorn Princess Tarot na channel. So, um, be sure nakasubscribe ka rin doon. Four of Cups. Okay, okay. This is the person nakakonect mo. And the Two of Wands. Ah, uh, nakakita tayo dito ng person na parang ano eh. At uh, I can see new beginning na may kinalaman sa home. May kinalaman sa home. Maybe new beginning na, na pwedeng bagong career, bagong business na sinisimulan, iniisip simulan. May mga, may mga pagpaplano na dito eh sa person na to na may kinalaman sa home. Tapos may mga, maybe may mga career na rin siya. Like, I see this as a professional person. Pwedeng may kinalaman sa career. Or pwede rin namang may kinalaman sa buhay-buhay, ano. Sa, like, regarding love, family. Na parang hindi siya sigurado dito. Hindi na siya sigurado dito sa bagay na to. And then, nagkakaroon siya ng pagpaplano in the future, yung mas magbe-benefit sa kanya. Okay.
Nakakita tayo dito ng parang offer na hindi masyadong pinapansin kasi parang hindi pa sigurado. Like that. So, hindi ko alam kung sino nagkakaroon ng pag-offer na yun. Maybe itong person na to may offer sa'yo or ikaw ito may offer sa kanya. But then, wala pa tayong actions dito na nakikita kasi parang hindi pa sigurado. And or pwedeng may mga plano pa, et cetera. So, anong emosyon mo sa taong ito? Anong emosyon mo sa taong ito? The Five of Cups and the Devil. I clarify natin what's with the Devil. This is Capricorn energy. The Devil is clarified by the Five of Wands. Okay, okay. Um, emotion ng person na ito for you. Emotion ng taong ito para sa'yo. Kukuha tayong tatlong cards. Okay, apat yung lumabas. Temperance is here. And this could be a new person or a past person. Six of Wands. Temperance, um, King of Swords, Six of Wands. Tapos meron tayo ditong Four of Wands. Okay. Nakita tayo ng connection sa inyo, like maybe relationship. Kung hindi man, could be uh, like just a, just a connection. Okay? Partnership, et cetera. Friendship, pwede rin. Nalulungkot ka, nasasaktan ka. Nakikita natin yan with the Five of Cups. And with the Devil, kasi there's this like person na uh, nagkakaroon ng like very toxic energy. Nagagalit ka dito sa taong napaka-toxic na to. Or nalulungkot ka kasi may toxic person. Pwedeng lungkot at galit at nararamdaman ng iba sa inyo eh. With this devil. Whoever this devil is, Capricorn energy, nakita tayo dito ng parang, I don't know, some of you, if you're in a relationship, uh, it's like, nakikita mo na unti-unti ngayon kung ano yung nakarelasyon mo. Kung ikaw ay may nakarelasyon. Para kang naghubad bigla ng rose-colored glasses. Alam mo yun, pag nakasuot ka kasi ng rose-colored glasses, kulay pink na salamin, parang lahat ng makikita mo, kung saan ka man tumingin, or lalo sa particular person na ito, parang ang tingin mo sa kanya, okay lang, maganda, et cetera. Lahat ng mga ginagawa niya, might be hindi mo ito nakikita as false alarm or red flag. But then, ngayon, parang hinubad mo si rose-colored glasses, and then nagkaroon ka ng pagtingin sa realidad. Ay, ito pala siya. Ay, ito yung ginagawa niya. Sumusobra na siya. Parang ganun. And then, some of you, uh, malaki yung, like, merong mga placement ngayon sa ating planets. Like, the, the Chiron is in retrograde. Naka-retrograde eh. Pluto is in retrograde. Saturn, Neptune, yan, mga naka-retrograde. Pag sinabi natin naka-retrograde, medyo may pagbagal yung ikot ng planeta niya. So, dahil medyo may pagbagal, medyo nagkakaroon ng effect yon. Nagkakaroon ng pagkagising sa realidad. Okay? Yun ang nagiging effect niya sa mga tao. And then, may mga bagay na nakikita ka na dati hindi mo nakikita. Especially, especially we, we do have this solar eclipse this um, October, no? Uh, solar eclipse, sa mga hindi nakakaalam, ganito siya ha. Bibigyan kita ng explanation about what solar eclipse is. Kukuha ko ng um, like crystals na makakatulong sa akin para mas maintindihan mo. Wait lang. Well, ito yung crystal na nandito sa malapit sa akin. So, ito ang gagamitin ko. So, for example, this is the planet of Sun. Okay, kunyari ito si Sun. Ito si Earth. Ito si Earth. Ito si Moon. So, ngayon, dadaan si Moon sa pagitan ni Sun at ni Earth. Okay? So, yun ang solar eclipse. Ngayon, dahil nagkakaroon ng solar eclipse, medyo didilim ang kalangitan kasi naharangan si Sun eh. Naharangan itong si Moon. Okay? Tapos, akala mo dumilim, yun pala anino ni Moon yung nakikita mo. Yung shadow side niya, yung anino niya. Okay? Tapos yung iba magtataka, ay may anino pala ang buwan. Oo, may anino ang buwan. Na napaka uh, dalang makita or maaaring hindi natin nakikita, hindi natin napapansin, but now makikita yon, magpapakita sa atin yon. Ngayon, solar eclipse, first week of October. Pero, of course, ang effect nun is like, uh, pwedeng pang umabot ng six months yung iba, no? But, some of you, um, what happened nitong April is particular, particularly April eighth. Ano mga nangyari sa'yo noon? But, you know, pwedeng mga uh, kabuuan ng April, balikan mo yon. Ano yung mga nangyari noon? Kasi pwedeng may kinalaman yung mga pangyayari noong April eighth, twenty twenty-four sa mga nangyayari sa'yo ngayon, or pwedeng maybe something na sinimulan mo noong April twenty twenty-four, ang um, like either mag-e-end ngayon or magtutuloy ngayon. Parang ganun. Ngayon na sisimulan. Kumbaga kung, kung ano man yung pinlano mo this April eighth, pwede magsimu- masimulan na siya this October, no? Eto. Um, but anyway, the way I see this, itong, itong emotion mo para dito sa person na to, medyo, I mean, eh, hindi ko sa kanya nakikita ang energy. Basta nakikita ko, ang emotion mo is nakapatungkol dito kay the devil. Kung sino man ito sa buhay mo, well, I don't know, very toxic person na nagbibigay ng galit sa'yo, or, or nabibig, parang naiinis ka sa kanya kasi napaka-toxic, napaka-negative. Maybe even possessive para sa iba. But it, it's a very narcissist energy. Person nakakonect mo, uh, Temperance is here, Six of Wands. This person is really someone who is very patient. Itong person na to is, um, Ang gusto niya is stable, stability. So maybe ang focus niya ngayon is new beginnings, careers, et cetera. Um, well, nakikita natin ang person na parang hindi, either hindi ka niya masyado pinapansin or hindi mo siya napapansin, or hindi niya napapansin na nandyan ka lang. Or hindi niya alam na ikaw ay nakamasid, nakatingin sa kanya. Ganun ang energy niya. No? But this person is really focused sa stability niya. Tell me more about this person. Anong emosyon niya sa'yo? Anong emosyon niya sa'yo? For the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, Queen of Cups, and the King of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Cancer, Scorpio, Pisces. Uh, well, nakakita ko dito na person na parang ano eh. Um, mahal kita pero marami akong obligasyon. <laughs> Parang ganun. Parang mahal kita pero wait lang kasi busy ako, parang ganun. And pwedeng itong person nito may mga problem siya regarding money, et cetera. So, tell me more. Emosyon ng taong ito patungkol sa'yo. Okay. Page of Wands. So, I feel like being this person, parang ano na siya eh, matured na siya masyado. So, nakita tayo ng person na pwedeng nababanggit niya sa'yo yung kung ano yung emotion niya through social media, through chat, or pwedeng na, pwedeng somehow nabanggit niya sa'yo ito sa pakikipag-communicate niya sa'yo. But, uh, sabi ko nga, pwedeng hindi niya napapansin or hindi niya alam kung ano yung nararamdaman mo, et cetera. So, sa ngayon, ito person na to might be trying to move on from the connection. Tinatry niya mag-move on kasi yung iba sa inyo pwedeng hindi ka open. The, the way I see this, there's this Scorpio energy sa iyo. Of course, this is water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, but hindi naman sinabi ko Scorpio, Scorpio lang, ano. Maybe there's this, uh, especially Venus is currently in Scorpio. So, dahil si Venus nasa Scorpio, so nandun yung feeling na parang, ano, very mysterious. You are being mysterious. Masyado kang misteryoso para sa person na ito. Wala siyang pagkukuhanan ng clue. Well, some of you, baliktad ang reading. Pwedeng ito yung reading mo. Pwedeng ikaw to na sinasabi kong person mo. Kasi pwedeng, kaya ka nanonood ng tarot reading kasi gusto mo malaman kung ano yung nasa isip or emotion nitong taong to. Wala kang clue. Trying to move on. I'll take only what resonates. What will happen in the near future for the both of you? By the way, sorry about... Um, medyo... Katatapos ko lang kasi guys magtahi. Well, I do have another business which is may kinalaman sa damit. Bukod dun, bukod dun eh, bukod sa restaurant, I do have a restaurant along Naga Road, Las Piñas. Kung gusto mo i-check, Jelly's Restaurant. Restaurant. And then, eto, katatapos ko lang manahi. <laughs> Tatahi po ng mga damit. Kasi meron din po kaming mga clothes, clothes na available.
Or business na may kinalaman sa, sa damit. Anyway, nabanggit ko lang kasi my energy is really, ewan ko, kasi ako, pag uminom ng kape, parang biglang inaantok. <laughs> Hindi ba inaantok, parang, mm, parang alam mo yun. Anyway, balik tayo sa reading mo. Two of Cups, the Wheel of Fortune is here. Okay. Oh, big change pagdating sa relasyon mo in the near future, okay? You will be more spiritual. You will be more connected sa iyong purpose. You will be more connected sa usaping, ano bang purpose ko sa mundo? Ano ba yung mga tao? Sino ba itong mga taong spiritually connected ako? So, nakakita tayo ng big change regarding doon. You will be happy. <laughs> Ang ganda. Ten of Cups and the King of Cups is here. Okay. Magiging masaya ka. The Ten of Cups is happiness. This is family. Suportado ka ng pamilya mo. Suportado ka, kayo. The King of Cups, nakakita tayo dito ng masayang like love. Like, malapit mo na maramdaman yung love na maaaring hindi mo naramdaman or hindi mo mabang... Maybe some of you, pwede nga dito yung pagsasabi mo ng emotions mo, uh, or like hindi mo na to kaya, hindi mo na kayang pigilan, pwedeng maamin mo na, masabi mo na kung ano emotion mo. You do have this strength card na dito yung lalakas ng loob mo para banggitin. Because you do have your the Five of Pentacles, pwedeng kailangan ako nitong taon to, parang ganun. Mararamdaman mo yung feeling na kailangan ako nitong taon to. Or vice versa, pwedeng maramdaman niya yung feeling na kailangan ka niya. So, ikaw ito na, o sige na, sasabihin ko na yung totoo. Kasi kailangan mo ko, not just because kailangan mo, kailangan mo ko, pero parang yung feeling is, like, ito na yung tamang panahon. Ito na yung tamang time para gawin natin to. Lalo na with the Hierophant, pwedeng may, yung mga lessons na dapat matutunan with the Queen of Pentacles, kung sino man ito, you do have your Taurus, Virgo, Capricorn energy. Kung ano man yung mga dapat matutunan dito, nakita na natin na, na pwedeng yung iba sa inyo natutunan na. So, some of you, the devil is showing to me as karmic relationship, karmic connection, and pwedeng nandun na yung natutunan mo na kung ano yung mga dapat mo matutunan sa taong to. Now you're looking forward. I mean, you're ending a connection or situation na hindi na nag-work out para sa'yo. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. And bye-bye.